Nahanap ang nawawalang batang babae pagkatapos ng halos 30 taon. Isang nakakagulat na pagbabago sa kaso ni Ivana Košková. Si Ivana Košková ay nawawala mula pa noong 1997. Nawala siya ng walang bakas habang nagbibisikleta patungo sa bahay ng kanyang tiyahin. Nabigo ang pulisya na lutasin ang kasong ito sa kabila ng ilang bersyon ng investigasyon at malawak na operasyon sa paghahanap. Ang kaso ay sa wakas ay nalimitahan ng panahon pagkatapos ng 20 taon at isinara sa Cold Case Archive. Ang isang bagong nakakatakot na impormasyon ay lumitaw ngayong taon na nag-udyok ng hindi inaasahang pagbabago. Sinasabing ang nagkasala ay umamin sa kanyang sapin sa kamatayan na pinatay niya si Ivana at inihayag din kung saan niya itinago ang kanyang katawan. Bilang tugon sa patotoo na ito, nagsagawa ang pulisya ng masusing paghahanap sa isang inabandonang bahay noong Hunyo 2025. Ang rurok ng operasyon ay ang pagpapatuyo ng tangke ng Poso Negro. Sa ilalim nito ay talagang natuklasan nila ang mga labi ng tao. Ang mga labing ito ay kasalukuyang sumasailalim sa detalyadong pagsusuri sa laboratorio upang makumpirma ng may katiyakan kung ito ay pag-aari ng nawawalang si Ivana. Posible ba talaga ito? Maaari bang malutas ang isa sa pinakamahiwaga at pinakamatagal na kaso sa kasaysayan pagkatapos ng halos 30 taon?